Ayan, ito. Madaling masira, oh. Ito, matibay ito mga boss. So, ito na mga boss, papakita ko sa inyo. Bali, babaklasin natin ito mga boss kasi lalagyan natin ito ng regulator. Ito yung regulator mga boss, oh. So, sa susunod lalagyan natin ito ng regulator. Ayan. Susunod natin na video. So, ngayon ipapakita ko lang muna sa inyo kung ano yung mga sa loob nito. <clears throat> Offset. Ito offset niya. Ito tank, scuba tank. Tapos, so ayan. Ito yung lalagay natin. Ito yung inayos natin nung nakaraan. So una, tatanggalin muna natin yung itong band niya. Tapos dito mga boss, oh, yung lock niya. Tanggalin natin yung lock. Ayan. So dito lang yung nagla-lock. Nilagyan lang nila ng maluwag pala mga boss. Hindi na to original. Maluwag lang. Nilagyan lang nila ng tape. Tapos ito naman sa offset natin. Ito receiver niya, ito offset. So ano to mga boss, thread type. Yan o. Thread type yung receiver niya. Bali yung style nila mga boss, binaklas nila yung buong ano niya, buong receiver. So pinutol nila dito. May receiver pa yan dito na steel na mahaba hanggang dito. Yung nilalagyan ng ano, ng oxygen. Yung wala tulad nito mga boss, oh. Yan, tulad nito. So halimbawa yan, ganyan yan. Lagayan to ng oxygen. Yan, lagayan niya ng oxygen.
Bali, pinutol nila. Pinutol nila dito. So dapat dito sila nagputol eh. Para may plenum na matira. Yan, so dito sila dapat nagputol, tapos dito naglagay ng offset. Ganyan. Diyan naglagay ng offset para yung plenum niya mahaba. Kasi pag walang plenum, walang matirang receiver na kahit konti lang, bali mahina yung ano niya, bigay ng hangin. Hindi siya malakas. So isinagad nila pagputol. So yung matitirang plenum mga boss is yung maliit na lang dito, oh. Yan. So ito, tangke niya na diretsuhan na. Pag nilagyan natin ng ano, ng regulator, dapat sana mahaba to eh. Ganyan, oh. Ganyan mga boss. Dito sana nagputol, oh. So sunod na lang natin tong studio mga boss. Yan. Tapos ito, bali tanggalin natin yung scuba tank niya. Yan. So wala silang nilagay na regulator. Diretsuhan na to mga boss, diretsuhan. Diretsuhan. Yan, oh. Yan. M18 to mga boss kasi hindi kasya yung regulator natin, oh. Yung regulator natin is 5.8. Yan, 5.8 to mga boss. Sa tangke natin. Ito yung scuba tank natin mga boss, 5.8 yan. Yan, kita nyo 5.8. 5.8 yan, yan ang nakalagay na 5.8. So maliit yung butas niya. Ito M18 to kasi malaki, oh. Yan. Malaki ang butas. So hindi kasya yung ano natin, no, yung regulator. Maliit lang. M18 kasi ito. So yung sa atin 5.8, itong regulator 5.8. So mag-order tayo ng M18 na ano, na regulator para dito. Kasi M18 yung itong size ng tangke niya, scuba tank. Eh yung sa atin 5.8 ito sana ilalagay natin eh. So order na lang tayo ulit para dito.
Tapos ito, tatanggalin natin tong ano niya, yung pinaka ano niya ito, yung papunta sa tank na, punta sa tangke niya. Yan mga boss, oh. Yan. So ito lang nilagay nila, wala silang nilagay na regulator. So ano mga boss, palalakihan pa natin ito ng butas para kumasya tong regulator natin. So siguro maglalagay tayo ng ano dito, plenum. Dudugtong tayo ng plenum para may ano siya, para lumakas yung hangin nalalabas kasi nakadiretso yung ano nila dyan eh, oh. Ito mga boss, oh, nakadiretso lang. Yung plenum niya ito lang, maliit lang. Wala silang extension na nilagay dito sa receiver nila. So mahirap ito mga boss kasi masyadong mahina yung labas ng hangin niya, no. Tingnan nyo. Oh, ayan lang yung nilagay nila, oh. Sa ano niya, sa tawag nito, masyado lang maiksi, oh. Yan. So ito yan lang yung pinaka plenum niya mga boss. Mahina lang yung labas ng hangin nito mga boss. So dapat lalagay tayo ng plenum dito. Yan. So yan lang yung ano niya, nagkaiba. So ayan mga boss, pinakita ko lang yung ano natin, yung pagbaklas dito sa unit ng kaibigan natin. Sa offset niya nakita natin yung diferensya sa loob. Yan. So ito yung dito tayo nagpipil ng hangin mga boss, sa quick fill niya. Ito yung gauge. So ito yung papunta sa tangke. So marami tayong gagawin dito mga boss kasi yan. Ito mga boss, oh. Ito yung ginawa ko na ano, na tube papunta sa receiver dito. Yan, ganyan yan. Halimbawa niya. Tapos papasok dito sa ano natin, sa dito sa offset. So tube type yan mga boss, tube type, ganyan, oh.
Mas matibay ito kasi stainless. Kasi yung diretsuhan na aluminum, medyo ganito yung style ng iba. Diretso aluminum yung ano niya sa tube niya. So ito, yung style natin, ititread lang natin dito yan. Ganyan yung halimbawa nyo. Yan. So hindi katulad dito na ano lang, aluminum lang. So madaling masira oh. Ito matibay ito mga boss. Masyadong matibay ito. Yan. So abangan nyo na lang susunod nating video mga boss. Maraming salamat ulit sa panonood nyo. So ingat sa inyo lagi. God bless and good luck.